Ano ang nangyari sa aking kaibigan at abay?
Siya ay natuklaw ng umalagad ni Amaya, Hara. Hindi siya nailigtas ng mga babaylan.
Ginawa na namin ni Punong Asinas ang lahat. Ngunit sadyang makamandag ang tuklaw ng umalagad. Maging sa mga anak niya ay hindi siya ganyan. Kumikilala rin pala ng katapatan ng isang kaibigan ng Hara.
Nais kong iwan niyo muna kami. Nais kong makausap ang aking mga abay. Ipaliwanag ninyo sa akin, paano napasok ni na Amaya ang ating puod nang hindi namamalayan ng mga bantay? At paano niya napasok ang aking balay?
Nahihinuha akong dumating mag-isa dito si Amaya, Hara. Kaya't mabilis niyang naikubli ang kanyang sarili pagkatapos makapasok at mapaslang ang mga bantay.
At ang aking bana, bakit hindi namalayan ito ni Pulahan?
Yan din ang pinagtataka ko, Hara. Pagkat nakita ko ang dato na pinupulong ang kanyang pangkat at hindi ko alam kung ano ang pinag-uusapan nila. Ngunit sa wari ko eh, handa silang lumaban pagkat dala nila lahat ang kanilang mga sandata.
Niyaya namin silang umuwi sa inyong balay. Ngunit kami biglang pinigilan at inutusan. Tingin ko ito'y upang hindi matuloy ang aming pag-uwi sa inyong balay.
Hindi namin nais magtanim ng pag-aalinlangan, Hara. Ngunit lubhang kahinahinala ang kilos ng dato noong gabing lumusob sina Amaya.
Batid ng aking pana na nakapasok sina Amaya at pinabayaan niyang makaharap ko ang babaeng yun.
Hara, hindi tayo nakakatiyak riyan.
Hindi ako tanga upang maniwala na makakapasok sila sa ating puot kung ginawa ni Pulahan ang kanyang tungkulin na ako'y pangalagaan. Malaki ang kanyang mapapala kung sakali ako'y mapapaslang. Kaya natitiyak ko na sinadya niyang ako'y mapahamak.